Ikaw? Anong ginagawa mo dito? Nililigawan si Angela. Talaga nga naman oh. Si Angela talaga? Sa dinami-dami ng babae, si Angela talaga? Huwag mong sabihin nililigawan mo din siya. Ano ba sa tingin mo? Hindi siguro nabanggit sa'yo ni Angela na nililigawan ko siya. At sasagutin niya na ako ngayong araw. Ibibigay mo yan kay Angela? <laughs> Mukhang kinuha mo lang ata yan sa sementeryo eh. Or flower vase ng kapitbahay niyo. <laughs> Sa bagay, hindi mo afford bumili ng mga ganito. Kasi high school lang naman yung tinapos mo. Hindi ka pa rin pala nagbabago, Adrian. Napakayabang mo pa rin. Talaga, marami akong ipagyayabang kay Angela kaysa sa'yo. Tsak, nasasagutin niya na ako ngayong araw. Tsaka nga pala, naalala ko, classmate nga pala kita nung high school. Di ba palagi kang kulelat? Puro 75 yung grades mo? <laughs> Napakahina mo. <laughs> Bakit? Sagrado ba nasusukat kung paano aasenso ang isang tao? Tandaan mo, Adrian, daig pa ng taong madiskarte ang taong matalino. Ano yan? Mga kataga ng mga mangmang na katulad mo? <laughs> Marvin? Adrian? Anong ginagawa niyo dito? Ah, para sa'yo nga pala, Angela. Wow. Thank you, Adrian. Para sa'yo, Angela. Sandali lang ha. Ititimpla ko muna kayo ng maiinom nyo. Kung ako sa'yo, Marvin, aalis na lang ako dito. Kasi wala ka rin namang mapapala dito eh. Wala kang mapapala kay Angela. Aalis lang ako dito kung si Angela mismo ang magpapaalis sa akin. Teka, nag-aaway ba kayong dalawa? Ah, eto kasi si Marvin, ayaw pang umuwi. Alam niya namang sasagutin mo na ako kaysa sa kanya. Ah, hello po tita. Magandang araw po. Ah, dinalan ko nga po pala kayo ng chicharon. Ah, nandun na po sa lamesa. Ay, ganun ba? Salamat, Adrian, ha. Dapat kang sagutin ng anak ko kasi mabibigyan mo siya ng magandang buhay. Nako, nakakahiya naman po. Ah, tita. Baka gusto niyo po ng suman. Gawa po ng nanay ko yan. Ah, suman? Hindi kasi ako kumakain ng suman, Marvin eh. Pero itatry ko pa rin kahit konti. Ah, ganun po ba? Suman talaga? Baduy. Nakapili na ako kung sino yung sasagutin ko sa inyong dalawa. Ang sasagutin ko ay si...